Oh, gago. Alright guys, kagigising ko lang. Tingnan nyo, putang ina, tulog pa tong mga to. <laughs> Lahat gising na eh. Tutulog pa eh. Pero naliligo na sila ron. Ay, tang ina. Ay, naliligo na. Erwina! Wow. Oh, gago. Oh, gago. Tang ina, ano yan? Wala kang panty? Tang ina ka. Walang panty, upo ko ng ina. Ligo na sila. Ay, tang ina ka, gagi. Alright. So ito. Putang ina to mga to, may patumayo oh. Oy, tayo na kayo dyan. Tang ina. Ayaw yung tumayo talaga. Tang ina to mga to, ayaw pa rin talaga tumayo. Ayaw pa talaga magsitayo eh. So guys, papasok natin sila sa cremation. <laughs> Gagawin tayo kaloko. Total ayaw nila tumayo. May gagawin na lang tayo. Cremation! <laughs> Huwag mo muna isasara. Let's go, guys. No, huwag niyo muna isasara. Huwag niyo muna isasara. Ito guys. Pasok natin. Pasok natin. Gagi. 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 Ito. Gago, pinasok ko sa kabaong. Gagi. Ito. Sa loob na sila. Ayan na. Hello.
Di ba, putang ina mo.
Bakit? Ay, tsaka na eh. Ano? Ang ingay niyo, ayaw niya pa magsigising. Gagi. Ah, aray! Tang ina, bakit? Gagi. Ah! Sa bakit?
Ba't ano pasok doon?
Saan?
Dos eight.
<laughs> Ayaw niya kasi tumayo eh. Gusto niya ganyan. <laughs> Oh. Gusto niya pinapasok.
Oy, tali ka pa.
Oh. Dali na.
Na.
Ah, gusto niya pa daw ulit dun sa crane, sa taol.
<laughs> Pasok ka ulit sa taol. Pag ganyan ka, pasok ka sa taol eh. Dali na. Oh, tangina yan. <laughs> Tayo na. Dali.
Yo, hello, what's up mga kahus? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.